Mga kapuso, 61 million pesos nga quick response fund pagagamiton sang Iloilo Provincial Government sa pagbulig sa mga naapektuhan sang El Niño sa probinsya kung makadeklara na sang state of calamity. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Probinsya sang Iloilo ang labi nga naapektuhan sang El Niño sa Western Visayas, sa diin nagdangat sa masobra 1 ka bilyon ka pesos ang na-record nga danyo sa sektor sa agrikultura. Naapektuhan ang mga pananom nga humay, mais kag high-value crops, lakip man ang isdaan kag poultry farm sa probinsya. Bangod sini, ginduso sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga ipaidalom na sa state of calamity ang Iloilo Province. Pinaagi sini, mahimo na nga magamit ang Quick Response Fund nga ibulig sa mga apektado nga banwa.
Ang aton quick response fund for the Iloilo Province, 61 million mo. More or less mga ano, mga labot sa 200 million combined mitigation and disaster preparedness funds naton. Kag in support ina sa mga banwa man nga nakadeclare sa ilang state of calamity.
Magluwas sa epekto sang El Niño, ginapanghandaan man sang probinsya ang La Nina phenomenon nga posible magtuga sa mamunog nga ulan kag magadala sang pagbaha. Gani ginaduso nga hatagan sang igtalupangod ang clearing operations sa mga drainage system kag suba sa probinsya.
Tagaan gid emphasis ang pag initial ang pagtinlo sa mga canals kag mga box culverts di bala nga dapat amo ni tagaan sing tutok para bala mahapos ang pagwa sang tubig because we will be expecting La Nina after this.
Bangod flood hazard ang Barangay Palagon, Pavia, nagapanghanda sa gihapon ang mga residente apisar nga malapit sila sa floodway control.
May phobia karon sa tawag nga baha. Bisan danaw-danaw lang karon daw hindi ka katurog. Amo ra, naga-prepare gid kami.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.